Julia Barretto, nilabas na ang resulta ng D N A test, Gerald Anderson, hindi tunay na ama ng anak ni Gigi de Lana. Isang malaking pasabog ang muling gumulantang sa mundo ng showbiz matapos ilabas ni Julia Barretto umano ang resulta ng isang D N A test na nagsasabing hindi si Gerald Anderson ang biological father ng anak ni Gigi de Lana. Ayon sa lumabas na ulat, si Julia mismo ang nagpakita ng dokumento sa isang close media contact bilang bahagi ng katotohanang matagal na raw niyang alam, pero pinili niyang manahimik muna. Hindi na ako papayag na patuloy na malinlang ang publiko, di umano'y pahayag ni Julia sa isang private conversation. Bagamat hindi malinaw kung paano napunta kay Julia ang access sa test result, kumakalat na ngayon sa social media ang di umano'y kopya ng dokumentong nagsasaad ng zero na porsyento paternity match sa pagitan ni Gerald at ng sanggol na isinilang ni Gigi. Ilang netizens ang nagtanong kung totoo nga bang isinailalim sa D N A test ang bata, habang ang iba ay naniniwala raw na ito ang matagal ng dahilan ng tahimik na tensyon sa pagitan nina Gerald at Gigi sa mga nakaraang linggo. Ayon sa isang insider mula sa kampo ni Julia, hindi ito ginawa para manira kundi para tuluyang matapos ang mga kasinungalingan at malinawan ang publiko. Hindi ito tungkol sa paninira. Ito ay tungkol sa katotohanan, anila. Matatandaang matagal ding nanahimik si Julia sa isyu ng pagbubuntis ni Gigi, ngunit tila napuno na raw ito nang marinig ang paulit-ulit na pagkakadawit ng kanyang pangalan sa pamilya na hindi naman pala konektado kay Gerald. Samantala, wala pang opisyal na pahayag mula kina Gerald Anderson at Gigi de Lana ukol sa isyong ito. Hindi rin malinaw kung totoo ngang sila mismo ang sumailalim sa D N A testing o kung may legal na proseso itong pinagdaanan. Gayunpaman, maraming netizens ang ngayon ay hinihingi ang panig ng aktor, at inaasahan na magkakaroon ng masinsinang paliwanag sa mga susunod na araw upang tuluyang mapawi ang mga espekulasyon. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling tahimik si Gigi de Lana sa kanyang social media. Ilang fans ang nanawagan na bigyan muna ng privacy ang singer lalo na't sanggol ang nasasangkot sa isyu. Habang hindi pa malinaw ang buong katotohanan sa likod ng D N A test na ito, isa lang ang sigurado, muling nabuhay ang matinding tensyon sa pagitan nina Julia, Gerald, at Gigi, at ngayon ay mas mainit kaysa kailanman. Kasunod ng pagkalat ng balita, ilang showbiz reporters ang nagtangkang kunan ng pahayag si Gerald Anderson ngunit tumanggi muna itong magsalita. Ayon sa kanyang handler, nais muna ni Gerald na alamin ang buong katotohanan bago maglabas ng anumang reaksyon. Nagulat siya. Kung totoo ang lumabas na resulta, gusto muna niyang makausap ng personal si Gigi, ani ng source. Dagdag pa nito, hindi umano isinasara ni Gerald ang posibilidad na magpaulit ng D N A test sa tulong ng legal na proseso upang makumpirma ang katotohanan.
Samantala, mas lumalalim ang espekulasyon ng publiko lalo na't may mga kumakalat ng blind items at pahiwatig na may ibang lalaking konektado kay Gigi bago pa man ang kanyang relasyon kay Gerald. May mga netizens na nagtatanong kung may kinalaman ba ang misteryosong third party sa biglaang pagdadalang tao ni Gigi, habang ang iba na may nananawagan ng respeto at privacy para sa sanggol. Habang wala pang malinaw na sagot mula sa panig ni Gigi de Lana, ang isyong ito ay tila magiging isa sa pinakamatinding pagsubok sa pagitan nila ni Gerald, isang pagsubok na posibleng magbago sa takbo ng kanilang relasyon at sa pananaw ng publiko.